Ito na guys, yung pangalawang dive namin. At ito may surahan. Nagtago. Buntot lang ang kita. Aba, pinaglalaruan tayo. Tuwing tututukan ng pana na pasok sa butas. Paano kaya ito? Nagtago ng tuluyan. Ayun, lumabas ng kunti. Hindi tinamaan. Nawala. Dito, silipin ko dito. Baka kita dito parte. Andon! Alis dyan! Harang-harang ka man. Ayun! Sapul! Yung isang klase ito ng surahan. Bihira dito ang payat. Karamihan nito mataba. At ito, atabang. Ayan, sapul. Manipis ang pagkakatama. Butat, hindi nakapunit. Talagbago, nakatago. Ayun, sapul. Wala nang kulambutan dito sa parting malayo. Hindi na tayo nakakakita. At ito, may talagbago pa. Nakasiksik sa bato. Ayan, daplis. Kasauli. Ayun pa. Tinamaan ka rin. Parang ayos rin ang isda dito sa pangalawang dive. Talagbago. At ito may alatan. Ayun, sapul. Yung isang uri ito ng alatan. Mataba ito. Hanap ulit tayo. Oy, surahan. Ayun, gitik. Hindi pala. Kala ko gitik na. Pero gitik nga, hindi na nakagalaw.
Oy, lapu-lapo! Nakachamba man! Ayun, gitik! Mata ang tama. Masarap na luto dito, sweet and sour. Sa sinigang, matabang ang laman nito. 180 ang kilo dito. Hanap ulit tayo at baka may kasamahan pa. Ito, may talagbago, papasok sa butas. Ayun! Butat inabot pa ng pana. May isa pa. Ayan pa. Sapul uli. Mga nakatarago ang isda ngayon. Malaki kasi ang buwan. Hanap ulit tayo. Ito, danggit. Kasamuna. Ayan, sapul rin. Bali tatlo. Parariho lang ito ng presyo. At ito, talagbago pa. Ayun, sapul. Magandang klase pa ang isda sa pangalawang dive natin. Maganda ito. Sigurado nito ang pandurudugtong. Uy, surahan pa. Nakatalikod. Ayun, sapul. Tinira ko na ng patalikod at nasa pinakailalim. Ayos nang ihawin ang inakay ko. Ito yung original na surahan. Pinakamasarap. Ang paborito ng buong Bicol. Hanap ulit tayo, baka may kasamahan lang. Ito, talagbago. Bali dalawa. Ganda ng tago nitong isa. Ayan, sapul. Kasamuna. Ayan pa, sapul uli. Maganda at halos partner-partner ang talagbago. Oy, surahan pa uli. <laughs> Ay, binibinas tayo ngayon. Ayan, gitik. Binibinas ang inakay ko sa ihawin. Hanap ulit tayo, baka meron pa. At ito, talagbago. Ayun, gitik. Mata ang tama. Dandahan lang tayo para siguradong walang malipasan. Parang may isda dito, nakasilong sa corals. Meron nga, atabang. Ayun, gitik.
Nagkaroon ka tuloy ng bagong pangalan. Matabang kasi ang laman mo. Maalat ang pangalan. Oy, surahan uli! Nasa pinakailalim. Ayaw, gitik! Binibinas talaga tayo ngayon. Kaya lang hindi makadaan sa butas. Nakatanggal. Panain ko sa parteng buntot para mahila pa. Punta dito sa labas. Patay na ito. Nagitik sa unang pana. Wow, malaki! At mataba. Kami na tayong surahan. Ibibinta ang iba. Sayang, 100 rin ang kilo. At yon, surahan pa. Ay, tapasan. Yon, manok! Hamal na manok ito at hindi ko tuloy nabanggit yung gitik. Andun pa. Simula na naman ito. Maganda at sunod-sunod na ang surahan. Oy! Wow! Malaking kupa pa ito. Nalabas lang ang ganito kalaki kapag yung wala na lamig ang tubig tulad ngayon. <laughs> Nakaswerte. Estimate ko hindi ito mababa ng 300 grams. Ayan, nag-estimate na naman po. Lumalabas na ang malalaking kupapa. Bihira lang ang ganito kalaki. Thank you, Lord. Kwartang linaw na ito. Hanapan nating maigi, baka may kasama pa. At ito, manitis. Ayun pa, may isa pa. Ayun, gitik. Kasamuna. Ayun, sapul. Manitis or timbungan. Yung isang uri ito ng manitis, masarap itong ihawin. At ito, labahita, nakatalikod. Walang problema, may sima ang pana ako. Ayun, sapul. Dala ka palabas. Ito ang kagandahan sa pana na may sima. Kahit nakatalikod, hila palabas. Kupa pa naman sana kahit isa pa. Ito, samaral. Ayun, sapul. Tulad rin ito ng talagbago at danggit. Masakit makatinik. Ohoy! Yon, kulambutan! Nakachamba tayo! May kulambutan pa pala dito sa parting malayo. Ayun, sapul! Makakawala pa. Huwag kang gagalaw, baka ka makapunit. Huwag, huwag. Balat ang tama. Huwag kang gagalaw. Unti na lang, makakapunit na.
Oy, unti na lang nakadikit. <laughs> Huwag kang gagalaw ha. Mabuti at marunong sabihan. Isang galaw na lang, punit na ito. Marunong makisama. Thank you Lord, at nakachamba ng kulambutan. Kwartang linaw na rin ito. Huwag na tayo maghanap ng kasama at natsambahan lang natin ito. At yon, dalagang bukid. Ayun, gitik. Yan guys, at maakyat na rin ako sa bangka. Maraming salamat sa inyong panonood.
Copapa, dalawa. Akin ko pa bang yan? Ma!
Ano yung pusit?
3 gramos yan. Sa estimate ko, laki yan.
Ano pusit yan?
Wala. Kuha pa, isa pa.
Okay naman, okay.
Nahirapan pa kayo nung.
At umuwi na rin kami dito. Hindi na kami nag-dive.
Yan guys, good morning sa inyong lahat. At ito na yung bangka, na-deliver pa lang ng isda. Walang katulong doon ng isang bangka, ano? Pagtaas. Maraming huli naglalaot doon. Ang tama na yan. Ha?
Yan guys, tingnan natin kung ilan man kikitain sa dalawang dive kagabi.
Yan guys, ito na yung kita namin sa dalawang dive kagabi. 6,294. 610 ang puhunan. Yung tira, pinag-anim, 947 bawat isa. At itong sa balatan, 850. Pinaglima, at walang parte ang bangka dito. 170 bawat isa. Bali, 1,117 bawat isa. Yun, salamat sa biyaya ni Lord. At may panibago na naman kaming pandurudugtong.